Luto na to, guys. Nilagyan ko na ng ano yan eh. Nilagyan ko na ng betchin markang bayag yan. Hindi natin patuyo na ano. Masarap to kasi medyo ano, kulo lang ng konti siya. Ganyan lang sabaw niya. So, pwede na lagyan to ng ano. Pwede na lagyan ng mantika yan. Pagka ba ganyan pinaksiw, lalagyan niyo ng mga ano, konti mantika. Yan, ayos na yan. Napakasarap niyan, ganyan. Gabing-gabi na namin yan. Dalawa lang kami ngayon eh. Sa Biyernes yung dating nung ano, mamayang gabi. Ay, hindi. Bukas kasi meron akong gagawa dyan sa taas eh. Bakod ng ano, ng rooftop. Kaya palagi pagawa na natin bukas yun. Oh, sarap. Kain na asawa ko niyan. Yun, oh. Latag lang kami, oh. Kain na tayo, Day. Kain ka na.